Hello, what's up ka-people? Food trip na punta mga bay. Ah, kabalo ko ganahan mo sa atoang live segment o karon ni ana punta sa atoang City Plaza kay ah naay daghang mga food na po diri nga mga food bazaar, ah, booth uban pa nga mga ng mga tent nga naay mga foods nga gi-offer sa tanan nga mga taga Oroquieta o bisan sa mga dili taga Oroquieta, pwede and welcome.
Yes.
Ka-people, maayong hapon sa tanan. Once again, this is Janjan Lim, ang inyong vlogger sa People of Oroquieta. O karon mga ka-people, nako ipakita ninyo ang beef rendang, sir.
Beef rendang, sir.
Beef rendang.
Uh, actually, beef rendang is originated sa uh, Singapore, Indonesia, then neighboring country, nag-adapt na rin siya sa uh, sa Malaysia.
Mutanaw.
Then, di ba sa Malaysia, duol kaayo ang mga Muslim. So, ang Muslim nag-adapt, nag-adapt ana siya. So, ang ang Muslim nagdala nato diri sa Pilipinas. And actually po, ang rendang, nag-complement po siya sa lasa natong mga Pinoy. That's why na murag ako po siyang gi-market diri sa Oroquieta so that daghan po ang matilaw sa mga foods.
Mm. So beef rendang, sir, ah us- usa ka ni ka food nga ah, Islam, ah, sa Muslim.
Uh, originated from Indonesia.
Ah, Indonesia, dili ni sa Muslim na food.
Then, oh, dili siya sa Muslim since, oo.
Pero Indonesia nga nag-originate.
Then, neighboring countries nag-adapt ani tungod tingali na na siya distinct taste bitaw nga lami pud siya.
Mm.
Manang ming origin adapt ang mga neighboring countries like Malaysia, uh, oh, okay, tungod kay daghan man ni siya mga herbs, turmeric, mga spices na gibraise siya for about an hour sa pagluto.
Humot kaayo ako, ang observation humot kaayo siya. Wow. So in preparation, sir, sa pag-prepare ani giunsa ning beef rendang, giunsa ni siya pag-prepare?
So, sa mo pag-prepare ani, naa ni siya oh, na siya gi-contain na coconut milk, turmeric, ah ginger, ahos, og mga lamas nga daghan gyud kay siya.
Okay, pakita ninyo.
Like gibraise siya for an hour na para mo tender ang meat, then mix with herbs like basil, uh, star anise.
Humot siya no?
Oh. So how's, how was it, Sir John?
Akong kuan sir, abi na curry ni sir.
Uh, I mean, <laughs> yung curry, no? Pero wala siya taste of curry, di ba?
Dili siya curry. Wala. Kuan na siya kanang halang nga murag ang tuno bitaw.
Oh, tuno, na siya gata. Mo siya naghatag og sweet taste sa sa rendang.
Ma-feel nako ang tuno. Then nag-complement sa kahalang.
Ang kahalang. Mo siya, that's why akong gi-promote ko na ko ni diri sa Oroquieta para um, mo uh, sa tawag na to ani mo expand ang atong knowledge food about sa mga dishes ba from different countries.
First ever ni mga ka-people, sa tanang viewers sa People of Oroquieta na ito, try, try niyo beef rendang. Makagana kay siya kaon mga kapips kay lasa jud siya dayon murag na siya appetizer sir. Murag siya kanang pagutomon pa jud.
Na, oh, nasa na. Oh, pagkatawan karag og ang kahumot tungod na sa mga spices na atong gibutang dira kay ang rendang mo gud mura siya healthy po na siya in a slash healthy tungod kay all natural flavors ang atong gi-add sa atong rendang.
Then ang kahumot niya ba?
So,
By the way, sir, unsa ning nakapayelo ani niya?
ah, turmeric na siya. Turmeric powder.
So, turmeric, dili na siya curry powder.
Oo. Dili curry powder, turmeric. Kana bitong mura siya luya nagi-crush. Naa na siya bali ang lami na turmeric powder is ah uh, kuan kining sa McCormick. McCormick na brand na turmeric powder.
Pu- Pila na sir ipalit doon?
Ah, uh, seventy-five pesos lang ni siya. Dayon ang atong dinakdakan seventy pesos lang pod.
Mm. So, pwede mo doon ka ulit lang. Ah, muna ang beef rendang. Akong abrihan mga viewers sa people of Oroquieta. Mura siya ah di curry ba pero dili siya curry kay kuan ni turmeric din lami jud siya mga ka-people.
Ah, di siya curry.
I guess kani nga food murag lisod kopyahon.
Ah, lisod ka biya, no?
Kay ang iyang rice pa lang daano naay lasa nga murag dili siya sumod kanang ang iyang oil ba murag maka-appetize appetizer nimo.
Ah. Hindi siya sumod. Oh, kaya ang, ang oil, ang oil po na dili na siya natural oil, ah uh, uh, na extract na siya for a long hour tungod kay tungod sa coconut milk ni extract na siya oil.
Ah.
Ah.
So pwede na mo mopalit sa mga nag naa diri karon no, mga ka-people ug sa naa sa atoang online world. Tanaw ka people. Oh. Naa siya sili nga gi unsa ni gi gi-crush gud siya no.
Gi-crush, oh, gi-crush, gi-blend and gi gi-confit sa oil.
Gi-blend. No, nakatingog.
<laughs> Wala ka tingog si Sir John.
<laughs>
So mga ka-people sa Oroquieta, ali na mo, bisita na mo diri sa City Plaza na natong beef rendang and daghan po tag kapilian diri sa City Plaza.
By the way, until when mo sir?
Uh, according sa uh, meeting na mo sa Food Bazaar uh, mga tindahan, na, af, af, apil daw mi sa opening sa uh, kaning Christmas lights na to dire.
Christmas gyapon. Mm, So dugay pa mo.
So up, uh, until December twenty-three siguro, Sir John.
December twenty-three.
twenty-three o taod-taod pa siguro, Sir John. So murag taas pa ang atong panahon para ma mapatilaw na to ang rendang sa Oroquieta.
Makatilaw mo, makatry. So, ka-people, another na pod na ako ipakita ninyo, kaning color white.
Color white. Oh.
Pwede mo tilaw.
Oh, sure, Sir John, sure, sure, Sir John.
<laughs> Gamay lang, sir. Ayaw lang, ayaw lang dagana kay na, na, ani ko sa randang mo kaon banat niya.
Oh, sige, Sir John. Dira ta mo kuha, dira ta mo kuha, Sir John.
Sige.
Mo siya ang dinakdakan.
So, while nagkuha si sir sa dinakdakan, shout out to Maricor Sambo Pellegrino Ayaay from Malaysia. Shout out to Ying M T L, shout out to Joy Ambuang. Tagpila daw ni sir? For seventy-five pesos only.
seventy-five, sir.
Nabo daw may puso. Kung dinakdakan na daw.
Wala, sir, we, pero with rice lang, sir. Rice meal ato atanan.
So na rice isagol.
Oh, mo na gitawag na to siya og yahong.
Yahong. Ah, mo ning yahong.
Kay si Yahong, mo ni si Yahong with rice and isa ka bayan.
Ah, lang.
<laughs> Dira, sir, pork dinakdakan, sir.
Sumuhungit sa og isa ni ka people ah.
Si dinakdakan.
Dinakdakan sa mga viewers ato ha, kani is pork.
Pork. Uh, grilled pork, then butangan na to siya vinaigrette mayo dressing.
So tilawan po na ko ni siya ka people.
Humo kayo.
Homo kayo. Very uh, gilapaan gilatan na to daan for about three to four hours, then gi-grilled na to siya for smoky flavor, and then pag human na to grilled, gi-chop na to, then we make dayon sa dressing niya, which is the mayo and vinaigrette dressing.
Ang maskara ni at di sorry sir gilapuan siya. Ah. Mura lagi siya kilawin, sir.
Oh, mura siya kilawin.
Pero ang mura siya kilawin nga upgraded na pagkakilawin mga ka-people kay na siya milk gyapon.
Ah. <laughs>
Ma-feel na ko, ma, ma, malasahan gyud nako ang tuno.
Actually, sir, wala siya, sir. Ah, mayonnaise.
Eh, ah, mayonnaise siya.
Oh, mayonnaise.
Then humo kayo.
Oh, mo kaya para katong bisag walay gyud pwede makakaon na <laughs> atong dinakdakan.
Best gyapon sir, siya, sir kung naay rice gyud isagol.
Oh, lami gyud rice. All tanan akong gi-prepare is best for rice gani. Then samot do, sir John, beer.
Ah, halang halang man.
<laughs>
So sa mga mo inom dito no or kanang ganahan og mga pulutan ba pwede? Pwede siya.
Pwede kay sir, pwede kay sir.
So we have duha ka pagkaon mga ka-people sa mga ning apas og view sa atong live. Before we will end this live, gusto ko lang magpasalamat ni sir. By the way, sir, unsay name gani nato, sir?
Miko J, sir.
Miko J.
Oh, Kopingko.
Apelido, sir? Hoping ko, yes, friend mi sa F B niya, solid follower po nato.
<laughs>
Atong gi-feature karon.
Then sir, nabuguhan nimo sir.
Mm, yes.
Hopefully nakadaog mo kog S K chairman sa Talik.
Ay, oh, sige, sige, wala problema.
Hopefully nga makag-collaborate ta between the people of Oroquieta and our up- upcoming activities sa Talik so that uh, mag oh, <laughs> salamat you sir.
Yes, agree jud ko na. Yes, basta ikaw, sir, automatic. Basta talik.
<laughs> Wow, basta Talik. Shout out.
Shout out ni Sir Loreto Lim Ligsanan, ato ang konsehal.
Uh, Konsihal. <laughs>
Sir, ako kang gi-invite, sir, mo tayo there. Magiganahan na jud ko ni sir. So, thank you so much, Sir Mick. Thank you so much, uh, Yahong by Mikuchina. Lami jud siya, people. Pero akong suggest ninyo, ani mo di pagdala jud mo kwarta. Kay maibog jud ko <laughs> kay kwarta. Ako ang review lang ani, sir. Honest review is no comment jud ko kay lami man jud siya.
Ala.
Nahurot naman gani.
<laughs> Salamat sir kay dalamian jud ka.
If uh, if tan-aw nimo ang imo ang uh, kani nga food, wala siya oily ka people pero dili siya sumod. Lasa kayo.
Walay cholesterol na kay ga, ga, gikan na sa coconut oil.
Dayon, mm, coconut oil dayon.
<laughs>
Murag musurop jud sa akong dila ang ang flavor. Then <laughs> sir.
Wala siya, muna siya naka unsay tawag anan?
<laughs> Halang siya may lami.
Mao na ato technique para ma unsay tawag mas maganahan pa ba ang kaon? Para mopalit pagla, mopalit paglain ba? Mudungag pa. Ailing. <laughs>
So shout out to Curly Manunog, shout out sa Amara's Corner. Oy, pwede pod ko motabok diha.
Pwede mo motabok, willing si Sir John motilaw sa tanang pagkaon dire.
<laughs> Permente jud ka busog from Lord Jimar Ligsanan, busog jud ko. Bitaw, thank you so much sa tanan no.
Oh.
Uh, ani lang mo dire nani siya sa ato ang food bazaar. Christmas food bazaar nga nahimutang diri sa atong City Plaza jud mismo mga ka-people. Shout out to Sir Yan Lagahid and I will end this live with pasalamat and isa pa kahungit kay lami mo.
<laughs> Yes, sir. Salamat kay Sir John. Thank you so much, Sir John.
Thank you ka-people and God bless. Ano mo diha?
Daghang salamat.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, sir.
Thank you, Sir John. Ha?